So, nagluluto po ako ng mani guys. And una kong um, sinalang is yung mga yung bawang. So, uh, pagkatapos pag maluto na yung bawang, hahanguin ko din yan. Tapos, isusunod ko yung mani. And may bago nga pala akong na-discover or <laughs> napanood sa YouTube na kung paano lutuin ng maayos yung mani, yung hindi nasusunog yung balat ng mani. So, sa napanood ko sa YouTube, um, hinugasan niya yung mani para daw hindi madaling masunog ang balat ng mani. Kaya, gagayahin ko yun and sana makuha ko <laughs> din yung um, perfect na pagkaluto ng mani na hindi nasusunog yung um, balat ng mani kahit matagal mat, kahit matagal-tagal din siyang lulutuin sa um, apoy. So, umpisa na natin. So, alam kong may video na ako regarding sa pagluluto ng mani, but this time, sinubukan ko lang yung napanood ko sa YouTube, yung hinugasan yung mani bago lutuin.